Kultura Ko, Identity Ko. Ito ang tema ng isasagawang Kalilangan Festival sa General Santos City simula sa Pebrero twenty-one. Alamin natin ang ginagawang paghahanda para sa foundation anniversary ng GenSan sa report ni Mark Vargas.
Almost one hundred percent na. Ganito inilarawan ni Christopher Franz Millado, Festival Co-Chair at Festival Partner Head ng Kalilangan Festival, ang kanilang preparasyon para sa nalalapit na foundation anniversary ng General Santos City. Kahapon lamang, ginanap sa isang kilalang mall ang M O A signing sa pagitan ng alkalde ng lungsod, Mayor Ronel C. Rivera, at mga punong abala, maging ang press conference at unveiling of festival calendar. Sa panig naman ng seguridad, siniguro ng P N P GenSan sa pamamagitan ng festival director na si Martin Millado na magiging payapa at maayos ang pagdiriwang ng Kalilangan sa kabila ng mga kumakalat na banta ng terorismo kaugnay ng pangyayari sa Mamasapano. Samantala, sa Pebrero twenty-one ang opisyal na pagsisimula ng pagdiriwang na may temang "Kultura Ko, Identity Ko" at magtatapos naman sa Pebrero twenty-eight. Ngayong taon ang ikadalawamput anim na Kalilangan Festival at ikapitumput anim na anibersaryo naman ng pagkakatatag ng General Santos City. Mula sa General Santos City, Mark Vargas kasama si Jessica Lumba, Eagle News.